Ito guys, ang kapal ng simento nito. Pero sa dami ng dumadaan na malalaking truck, kasi daanan talaga ito ng truck. Truck road kasi ito dahil yung dulo nito, ito yung Manila International Container Terminal, so MICP. So dito po talaga dumadaan yung mga malalaking truck, kaya makapal masyado yung simento nito, pero nagkasira-sira dahil sa dami ng truck na dumadaan dito. So ngayon guys, linagyan ng harang. Linagyan ng harang guys dahil i-re-repair to. So wala pa naman dito yung maghuhukay, wala pa dito yung truck, pero linagyan na ng harang at binantayan na ng ating mga tropa ng MTPB, mga traffic enforcer, at saka yung mga gumagawa nandito na rin, kaya lang wala pa dito yung truck. Pero hinarangan na agad yan guys para walang madisgrasya. Yan oh, lalaki ng truck talaga na dumadaan dito, kaya dami, dami talaga ang truck dumadaan dito. Kaya yung simento, makapal masyadong simento nito guys. May isang feet ang simento nito. Kaya lang eh, tingnan niyo naman yung nangyayari oh, talagang nagkasira-sira. So kailangan talaga ito re-repair guys, dahil malapit ang aksidente dito kung hindi ito ma-repair. Yan oh. Oh, yan din yung mga ating mga MTPB na nagbabantay dito, nag-aalalay para makaiwas sa aksidente. Yan po sila oh, yan oh.